At samantala sa pagpapatuloy ng pagdinig kanina umaga ng Sandiganbayan fifth Division na makapagpiyansa sa kasong plunder at graft si Senador Jinggoy Estrada, hinamon ng kampo ng senador na ipresenta na ang mga whistleblower upang mapabilis ang pagdinig sa kanyang mosyon. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Muling humarap sa Sandiganbayan fifth Division si Senator Jinggoy Estrada sa pagdinig ng kanyang petisyong makapagpiyansa sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel fund scam. Muli namang isinalang sa direct examination ang testigo ng prosekusyon na isa sa mga graft investigating and prosecuting officer ng Office of the Ombudsman na si Attorney Vic Escalante Junior Ipinadetalye ng prosekusyon kay Escalante ang mga naging transaksyon ni Estrada sa mga umano'y bogus non-government organization ni Janet Lim Napoles. Kinilala din muli nito ang ilan sa isang libong pahinang dokumentong ginamit sa investigasyon at tinukoy kung alin sa mga ito ang magpapatunay na ginamit ng senador ang kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F sa mga bogus N G O. Sa mga document evidence na ito, malalaman kung maaaring makapagpiyansa ang senador. Subalit sa kalagitnaan ng direct examination, nag-react si Attorney Sabino Akut, isa sa mga abogado ni Estrada, at sinabing ang ginagawang proseso ng prosekusyon ay nagpapatagal lamang sa pagdinig. Bagamat aminadong natatagalan nga ang pagdinig sa kanyang petisyon na makapagpiyansa, naniniwala naman si Estrada na advantage para sa kanya ang mga testimonya ng testigo. Anya, ang mga ebidensyang ipinresenta ng prosekusyon ay pawang mga hearsay lamang at lahat ay mula sa salaysay ni whistleblower Benhur Luy, maging ang pag-amin nito sa mga forged signature at pinalsipikang mga dokumento.
I'm pretty confident that uh, that I will be uh, granted bail. Kaya lang masyadong dinidelay ng uh, prosecution.
Muli namang iginiit ng isa pang abogado ni Estrada na si Attorney Alexis Abastillas Suarez na irrelevant at immaterial ang mga ebidensya ng prosekusyon.
Dapat um, we went direct to the point na kung sino ba talaga yung mga witnesses na may actual, ano may, kung na, allegedly may personal knowledge sa actual delivery and receipt of the money kickbacks, tsaka yung um, project identification, beyond the project identification of Senator Estrada.
Maging ang abogado ni Napoles na si Attorney Stephen David ay nagkomentaryong walang direktang alam ang testigo sa partisipasyon ng mga akusado sa nasabing scam.
Yung testimony ng witness, nung una sa direct testimony, puro hearsay. Alam nyo naman yung hearsay. Wala naman yan, chismis lang yan.
Kung kaya't hamon ng kampo ni Estrada, ipresenta na ng prosekusyon sina Luy at Ruby Tuason upang mas mapabilis ang pagdinig.
Present na nila si yung kanilang malalakas na testigo na sinasabi, si Benhur Luy tsaka si Ruby Tuason, for the court to determine If I will be given bail or not.
Uh-huh.
Itinakda sa susunod na Martes, August twelve ang susunod na hearing. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.